Ayan guys, may deliver na naman tayo galing kay Lani Store, yung malapit na groceryhan dito sa Phase 5, malapit dito sa amin. Ito ay mga mani. Ito ay 40 pesos ang isang tay. Ang bintahan ko dito ay 5 piso. May 10 pesos tayong kita dito sa mga mani, mga sampalok. Kaya yung mga luma yan, nilagay ko rin dyan. Tapos yun ang una kong kukunin, yung mga luma na nasa ilalim na nilagay ko kasi pag yung nasa ibabaw, yung mga bago na yun, kailangan idugtong mo rin yung mga luma dyan sa mga mani na yan para yun ang unang makuha. Halimbawa kung may bibili, para hindi masisira, di ba? Di masasayang kasi yung iba. Kuha tayo ng kuha ng bago, tapos yung luma maiiwan, sayang, di ba? Kaya yan ang ginagawa ko, dinugtong-dugtong ko yan, yung nilalagay ko yan dyan para makita ng ating mga mamimili, ating mga suki. Kaya kayo mga kasari, ganyan din mga ginagawa nyo. Lalo na yung mga luma natin, ipaibabaw natin or ipauna natin para yun unang madukot, di po ba? Ako ganyan talaga ginagawa ko eh. Pero di na talaga maiwasan, matagal mabinta, na-expire din tayo, di ba? Ako dito ngayon, kinano namin, na-expired ko lang yung ano, yung Lucky Me na batchoy at saka tawag nito, yung Skyflakes. Expired na siya ng August 5. Kaya kinain na lang o binigay ko sa mga bata kasi pwede pa naman eh. May isang buwan pa naman na ano yan, kaya kinain, okay pa naman siya. Kinain ko din naman. Tapos, ano pa ba yung na-expired ko dito? Tapos yung iba pala, di maiwasan, may mabait na naman ako ulit dito. Kasi yung pusa namin nagagala. Kaya hindi nakaano dito sa ano namin, yung tindahan namin. Kaya yan, magugupit ulit tayo ng birch tree. Ang ating ahente ng birch tree hindi na nagpupunta, ewan kung nasaan na si ano, ahente. Sabi niya pupunta siya ng Sabado pero hindi na talaga siya nagpupunta dito. Dalawang Sabado na. Nag-text lang yan sa akin kung anong orderin ko. Mga ganyan. Sabi niya punta ako dyan pero wala na. Mas mataas talaga kasi yung Century Tuna sa Puregold eh. Bintahan ko dito yung 150 grams ng Century Tuna ay 37. Tapos doon sa Puregold 37 something. Oh, parang mas mura pa yung akin ditong bintahan kaysa doon sa Puregold. Kaya pag sa ahente kasi ay 33 something lang. Ibenta ko dito ay 37, di ba? Kasi halos 34 na siya, may 3 pesos tayo sa dilata. Pero ngayon, wala na tayong ahente, baka no choice na tayo nito. Talagang tataasan natin pag sa Puregold tayo kumuha, di ba? Bumabawi lang naman tayo kay Puregold kapag may mga free, may mga less, yun, bumabawi. Pero kapag gano'n talaga, isahan talaga bili mo ay 37 point something yung Century Tuna na 150 grams. Kaya ayan mga kasari, ganyan, gupit-gupit na lang tayo. Galing din yan kay Food Central, yung mga birch tree na yan. May twin, Tsaka may mga single. Ganyan ang ginagawa ko sa aking paninda. Tapos inaano ko yan sa gitna. Yan, ganyan. Yung tupiin mo, tapos gupitin mo para maitusok dun sa may mga ano ba tawag yan? Hook ba tawag dyan? Ayun o, nakita niyo ba yun doon sa may gilid ko? Sa may kanan ko. Yan yung puti na yan. Yung nilagyan ko ng mga shampoo, ganyan. Tinutusok ko yan dyan para maganda tingnan. Kasi kung isasabit ko na isasabit yung mga ano natin, mga shampoo, mga ganyan, mga birds, mga gatas. Wala ko akong space dito sa bahay kasi napakaliit ho ng tindahan ko dito sa bahay ko. Kaya ganyan ang ginagawa ko, naghahanap ako ng paraan. Tsaka ano doon, less hassle na mabilis pa makuha kapag may mga bumibili, lalo pag marami na sila dyan sa labas na bibili. Minsan tatawag na nga ako sa mga anak ko, mga kasamahan ko dito sa bahay na, ay mano, bigyan niyo muna si ganyan, si ganito. Kasi siyempre maawa ka, mahabang pila, yung iba naglulod, yung iba ganyan. Kaya minsan tinatawag ko na talaga sila eh. Kasi naawa ko sa iba. Kaya kailangan, kung sa Bisaya pa, abtik day. <laughs> Diba? Kaya kailangan talaga natin mabilis ang kilos pag nasa tindahan tayo, lalo pag mga ano, yung lalo pag yung mga 5 o'clock, 6 o'clock, 7, yan, ay ang daming bumibili. May time din naman matumal, di naman natin maiwasan na matumal. Pero ngayon August talaga, sa August, okay naman ang bintahan ko dito. Lagpas kuta pa rin. Minsan, siguro mga isang beses pa lang ako hindi lumalaano sa kuta. Hindi ko. At ito na nga, lalagyan natin ng presyo itong ating mani. Ang mani natin ay tigli 5 piso. Ang bili natin dito ay 40 pesos. Kaya lagyan natin ng presyo ang ating mani na tigli 5 piso ang isa niyan. May kita na tayong 10 piso, di ba? Ito, 10 piso ang kita natin kada isang tay ng ating mani. Ating mani ay ganun. May ganun, ating mani. Mani lang po pala. <laughs> Hindi ating mani. <laughs> Kaloka. At ito naman ang ating Super Q Golden Bihon. Kalahati nga pala ito. Ito, kalahati. Kalahati ito, 43 pesos ang ating bintahan dito. And then ito naman ay 1/4. Ito naman ay 23 pesos ang bintahan natin dito. Diba? Ito ay 40 pesos. And then ang binta ko ay 3 pesos. Para may 3 pesos tayo. And then dito naman ay 21 pesos. Para may 2 tayo. Bibinta ko ng 23 pesos. By 1/4 nga po pala to. Ito, by 1/4. Diba? Golden bihon. And then, ito ay ang ating, ay nahulog ang ating mani. Ang ating mani na naman. Ay, nako. Ano ba yan, ating mani? Ito nga pala ay BL. Ito yung sinabi kong maliliit na box lang. Per box natin. Ito nga pala ay bili ko nito ay 40 pesos. And then bintahan natin ay 45 pesos. Kaya may 5 piso tayong tubo dito sa ating BL. And then ito tayo sa ating ito. Ito ating Alfonso Litro. Alfonso Litro natin ay ito 70 sa isang groceryhan. And then bintahan natin ay magiging 295 pesos para may 25 pesos tayong kita dito sa ating Alfonso. Kasi ang mahal ng ating ano, mahal ng ating puhunan sa isang Alfonso, kaya kailangan natin ng bintahan ay Ay ang bintahan natin ay 295 pesos. Kaya ang ating tubo natin dito ay 25 pesos. 295 ang binta ko ha. And then ang bili ko ay 270, ang gulo, no. Basta yun na yun. Maintindihan nyo na yun. And then nga pala ito ay nasa 610. 610, kung di ako nagkakamali, 610 ang isang tali nitong mantika. 12 ang bote. 12 piraso bote nito. And then, ang bintahan ko dito ay nasa 52 pesos. And then, yung ito yung labo natin, no. Ito nga pala ang labo natin. Ang labo ay nasa 310, kaya ang binta ko na dito ay 35 pesos. Di ba malaki na yung ano natin. Dapat pala, no, bintahan pala natin dito ay nasa ano lang, nasa 28 pesos lang dapat, pero 35 na bintahan ko. Ay, hayaan nyo na, basta yun na yun, basta kikita na tayo. Di ba? Ito pala yung sa 4 Central. Kanina na ipakita ko na ata kanina to, na-videohan ko na ata to kanina. And then, ito yung mga ano natin, no. Buy 10, get 1 free na ating mga birch tree na galing kay 4 Central. And then may ano pa tayo dito. Mamaya ipapakita din naman natin ulit to. Ayan. 7 piraso ata itong ano to, mga single na to. Ito may single, ay twin pack. Twin pack and then ito may kukumama. Kukumama lahat. 10 kukumama. Hindi, mamaya na yun. Ayun nga pala yung pinapadeliver natin ngayong araw na to. Yung sa 4 Central tsaka kay Lani Store ang ano ko. And then by Wednesday, ay tomorrow. Tomorrow nga pala ay magde-deliver din si Puregold. Siguro nasa mga aabot siguro tayo ng mga 10 siguro kasi ang dami nun eh. Punong-puno yung basket natin. Marami mga chichirya din doon. Kaya abangan si Puregold.